Welcome to my channel, Apollo Manlawe. Una, tinawag itong dalawang anchor ng Saganang Mamamayan na puppet ng USEC na ito. Pagkaraan ng ilang araw, tinawanan nila ang USEC dahil nakagawa ito ng fake news. At ang sama nito, ang na-fake news niya ay ang boss niya, si Secretary Jay Ruiz. So panoorin natin ang tagpong ito.
Oo.
Nakita mo ngayon tuloy, sa halip na magtrabaho, si Kuya Jay Ruiz ay nagpapaliwanag ngayon tungkol sa kanyang sarili.
Mm. Hmm. Oh. Ayun nga. Ayun nga, hindi ba?
Di ba? Kung kayo po'y nakapanood lang sa amin kahapon, tapos na yan eh.
Tapos na.
Wala na sanang issue, pinaliwanag na natin.
Pinaliwanag na namin, eh. Mm.
Pinasa na natin ang official statement ni Secretary Jay Ruiz. Ayaw nyo kasi maniniwala sa amin eh. Oh.
Mm, mm.
Eh, sabi ng iba, eh, paano ba naman kami maniniwala sa inyo eh? Ang unang-unang bumano sa kanya eh. <clears throat> Mukhang magkaiba sila ng statement eh.
Magkaiba nga. <laughs>
<laughs> Ano ba talaga? Di ba?
Ayun nga, oo, oo.
Oh, ngayon, ayan, ayan pala, oh, kita mo.
Hindi, yan ang problema diyan pagka ano, pagka mas marunong ka pa dun sa may katawan, 'di ba?
Oh. Oh. Dapat kung ako yon, oh.
Pangungunahan mo, eh, 'di ba? Dapat itanong mo muna.
Kung ako yon, ang sagot ko doon, hintayin po natin kasi Secretary Jay Ruiz po naman ay secretary.
Mm. Oo. Eh, ano niya yan, eh, 'di ba?
Oho.
Siya ang may ano, eh, hindi ko naman alam kung anong ginawa niya, 'di ba?
Siyang higit sa lahat na magpapaliwanag. Oo.
Eh, kasi ang problema, pinangungunahan mo yung hindi mo naman katawan, 'di ba?
Oo. Yon ang masakit na katotohanan.
Oo. Para bang gusto niya, mas marunong ako sa kanya. Alam kong sagutin yan.
Oh.
Para bang lahat ng bagay sa mundo ay kaya mong sagutin.
Oh.
Ayan, eh, di napahama ka.
Nagkakabisu-bisu tuloy-tuloy, ano, di ba?
Napahama ka. Hindi naman pala yan ang posisyon ni Jay Ruiz.
Oh, kasi kung pinakinggan niyo po kami kahapon, kami na bumasa ng posisyon ni Jay Ruiz eh.
Ah? Mm. Kaya nga, kaya nga.
Ay sige. Eh, sa kabatiran po ng ating mga kababayan, nagpaliwanag kahapon eh.
Nagpaliwanag ba si... Ano, pwede ba papakinggan yan?
Ano bang ano?
Ha?
Okay ba tayo? May shot ba tayo ni Secretary? Inamin ba ni Secretary Jay Ruiz na o nag-divest siya?
Na nag-divest siya? Gaya ni sinasabi nung isang tumatahol-tahol?
O <laughs> isa sa mga opisyalis niya?
Ah.
<laughs> Di ba?
<laughs>
O kasi Ang sabi po kahapon sa official statement ni Secretary Jay Ruiz, eh wala siyang idadivest kasi empleyado siya eh.
Oo. Ayun nga.
Siya anya, ano, head ng sales and marketing.
Sales and marketing?
Hindi sa director, hindi sa stockholder, hindi.
Oo. Hindi. Paswelduhan lang siya. So kapag ka nag-resign ka doon, at hindi ka na.
Yun na nga. Eh wala ka nang idadivest.
Eh ba, sino may sabing nag-divest?
Oh. <laughs> Ano ba paliwanag? Pakinggan nga natin si Secretary. Meron ba? May shot tayo? Direct? Ayun. Ay, sige nga, pakinggan natin. Secretary Jay Ruiz, ano ba masasabi mo? Sige nga.
Actually, I did not want to dignify the story, kasi it's fake news. It's fake news. Unang-una, I don't own a share. I'm not a stockholder. I am not an owner of Digital 8. I was an authorized representative to represent the company in the joint venture agreement between IBC 13, DG8, and PCSO. I never owned that company. So, parang ginawa lang nila as representative dahil may konting pangalan naman tayo, ginawa akong parang spokesperson ng kumpanya, head ng sales and marketing noong October 2024. And in January 17, dahil nga may mga iba naman na akong inaayos na negosyo, ako po'y nag-resign sa kumpanya.
Oh, yun, ang linaw.
So, paano yan?
Oh. Sino ngayon ang nagpakalat ng fake news?
Eh de si Attorney Claire Castro, nagpapakalat ka ng hindi tama.
Oh. Aba! Ano ba sabi niya?
Ang sabi niya, eh tingnan mo kung tama ito sinasabi niyo.
Oh. Oh.
Secretary Jay Ruiz
Kahapon yung statement yan. Kahapon, oh.
is now in the process of divesting his shares.
Inaku po!
Ha?
Oh!
Nagda-divest na raw ng shares niya sa Digital 8.
Oh.
San? Ha?
Nagpo-proseso na raw ng pagda-divest.
Oo, sinisimula na.
Ayun, oo.
Saan mo nakuha yung fake news na yan, Attorney Claire Castro? PCO Press Officer, Palace Press Secretary?
Oh. Meron ba tayong shot kahapon? Kasi briefing niya kahapon yan eh.
Meron! May report nga si Eden Santos.
Oh, lahat, halos lahat ata ng Oh.
Lahat ng... Ay ano, ang batas naman po, sabi niya, ha, natin na allowed po, no, na mag-divest ng shares o interest anumang kumpanyang pag-aari niya within 6 days from the time na siya ay mag-assume na posisyon.
Oh. Ayan. Tinindigan pa niya pala eh, no?
So yan po ay parating na po. Ibig sabihin, ongoing.
Oo. Oo.
At alam naman po niya yung batas at lahat po naman ng gagawin natin dito ay dapat na ayon sa batas. So nagda-divest daw.
Yun. Oh. Ang sagot ni Secretary Jay Ruiz ngayon, <laughs> hindi naman ako.
Bakit ako magda-divest? Hindi naman ako Wala naman akong shares.
Oh. Ako'y pangkaraniwan niyang empleyado at naging representante lang ako.
Oo, oo. Oo.
Sapagkat may pangalan naman ako, siyempre, Jay Ruiz ako eh.
So halatang halata, Jen, na itong Palace Press Officer ay nag-iimbento.
Oh. Nako.
Di ba?
Ako, again, Nelson, ang ating advice kasi, to, ano sana ay isipin po ni Usec na payong kaibigan, unsolicited advice.
Oo. Yes.
Kasi alam mo naman si Secretary Jay, kasama mo naman, at ang tinatanong ay personal ni Secretary Jay, ang pinakamagandang sagot dyan ay hayaan po natin si Secretary Jay Ruiz ang magpaliwanag ukol sa bagay niya sapagkat siya po ang pangunahing pinatutungkulan dyan eh.
Yes. Mm. Oo. Oo. Ade? Yes. Huwag kang magsisinungaling.
Iyon.
Nagsisinungaling siya eh, kasi tinan mo ha, headline pa ng Inquirer eh, oh, Palace.
Oho. Oh.
Ruiz follows legal step to divest shares from co-founded firm. Saan galing ang balita?
Inako po.
Sa kanya. Sa inyo, Attorney Claire Castro.
Oh. Pinick up pa ata ngayon ng pati Senado daw eh.
Oo, pati nga yung ganun nga yung reaksyon.
Pati nga Senado, sabi ng Senado.
Kasi akala nila totoo yung sinasabi ng Palace Press Officer.
Oo. Eh kasi, sino ba naman magsasabing hindi?
Eh, magkakasama sila doon, di ba?
Oo. Ay kasi kung pinakinggan nyo kahapon, binasa na natin ang official statement.
Kami na nga ang nagpaliwanag eh, na si Jay Ruiz ay walang shares dyan.
Oo. Oo.
Pero, kaya nga eh, oo nga.
Nauna na natin binasa kahapon yung kanyang statement eh. Oo.
Bakit gano'n? Mas alam pa namin kaysa sa'yo? Di ba?
Ako, ayun ang ako sabi ko nga, sa lahat ng bagay, kahit nga minsan alam na alam mo na, Nelson, you know?
Mm.
Alam na alam na natin ang paano isasagot, pero bilang paggalang at pagrespeto sa tao, kasi naman baka mamaya meron sa higit na kinalaman pa, gaya niyan.
Yes. Yun. To, correct. Tama.
Sekretary mo naman ho yan, ano ha?
Mm.
Hayaan niyo po na si Secretary Jay Ruiz mismo ang magpaliwanag.
Oh.
Baka higit po na maipaliwanag <clears throat> niya ang tama kaysa sa akin. Di ba?
Mm. Yan ang sinasabi natin, Jen.
Yeah. Oho.
Pagka ikaw nagmagaling ka na, hahayaan ka sa pagkakamali.
Nako. Oo.
Lalo na dalawang gwapong puppet ang binangga, cute na puppet ang binangga mo, eh tutulot ka sa pagkakamali.
<laughs> Cute, cute lang. Oo. Oho.
Kasi kailanman dito ay hindi namin ginagawa yung iimbento dyan, di ba?
Oo.
Di ba?
Oo.
Eh, oo.
Kung may sinasabi man kami, kung yun ang sinabi niya, eh sapagkat yun ang talaga naman tama.
Oo. Eh, yun ang sinabi mo eh, di ba?
Oo.
Eh, oo nga eh, paano mo ngayon ibabangon ang puri mo dyan sa pagkakalugmok na yan?
Yun ang malungkot ngayon.
Paano mo, hindi ka ba magsosorry?
Hindi, asa sabi niya, Secretary Jay, pasensya ka na, medyo nagmalabis ako sa'yo kahapon, nasabi ko tuloy.
Ha? Mas marunong ka pa sa sekretary mo, di ba?
Oo. Nabanggit ko tuloy na ikaw ay nasa proseso ka na ng pag-divest.
Oo, nagda-divest. Ay, naku po. Hindi naman, baka naman sa kanya galing yung impormasyon na may share si Jay Ruiz sa kumpanya.
Eh, hindi ka. Ah, ganon.
Ha?
Kasi yun yung balita dati na
Kasi hindi, halos na marami nga nag-react. Sabi ko nga sa'yo, pati Senado, pati si Senate President Chiz Escudero nag-react eh. Pati nga rin yung Commission on Appointments eh, sisilipin yung punto na yan na conflict of interest.
Yun nga. Kaya nga.
Oho.
Eh, ewan ko, ha?
Doon sa huling bahagi ng sulat, <clears throat> official statement si Secretary Jay Ruiz kahapon, pinaliwanag pa niya eh, bakit walang conflict of interest.
Oo. Wala nga.
Di ba?
Empleyado siya.
Oo.
Oo.
Magkakaroon lamang ngayon ng conflict of interest yan kung ako'y shareholder, may-ari ng kumpanya, at kung ano-ano pa man, pero bilang isang empleyado at ako po ay head ng sales and marketing, eh wala akong idea, wala akong conflict of interest diyan.
Oo.
Oh.
Meron ka bang suot nung kay Claire Castro, yung kanyang version?
Yun nga, eh,
Ha? Para pag tugmain nga natin kung pareho ba yung tono nila ni Secretary Jay Ruiz?
Secretary Jay Ruiz. Oh. Oh.
Ha? Oh. Ha?
Sending.
Abangan natin.
Oh. Ay para.
Kasi talagang magkaiba.
Oh.
Di ba?
Ito lang eh.
Pinangunahan niya eh, di ba?
Oho.
So, therefore, I therefore conclude na marami pang mga ganyan na hindi naman pala statement, iniimbento niya, Jen.
Oho. Mangyayari? Ganun ba? Ah, oho.
Iniimbento.
Nako, eh, hindi kasi kayo nakikinig sa amin. Kami, kamuting kahoy lang. At kami po, sabi niya, cute na puppet lang kami.
Oo.
Pero ang concern kasi namin ay ang kabatiran po ng higit na nakararami, hindi sa pangsariling kapakanan namin.
Oh, yes. At saka huwag kayong mapahamak sa mga ginagawa ninyo, di ba?
Oho. Yung gusto lang namin, eh, baka kami lang ang pakinabang eh, di ba?
Oh.
Pero ang gusto ng higit na kararami, mas marami pong tao ang makikinabang sa bagay na yan.
Kaya nga.
Again, wag ho sana kayo magdamdam ho, wag kayo magdaramdam sa amin. Eh, minsan kasi masakit tanggapin ang katotohanan, Nelson.
Ayun.
Pero kapag ka tinanggap mo yung katotohanan na yan at itinama mo sa mga susunod, sasabihin mo sa amin, "Hoy, salamat, dalawang cute na puppet. Naitama ninyo, <laughs> di ba? Naitama ninyo yung mga bagay-bagay."
Ay, sinasabi natin, di ba?
<laughs> Di ba?
Oo.
Oo.
Ayan, no?
Oh.
Itinanggi ni bagong Communication Secretary Jay Ruiz na co-owner siya ng Digital 8.
Oh.
Ayun. Na may nilagdaan umanong kontrata sa PCSO.
Oh.
Umaabot sa mahigit 200 million.
Oh.
O paano nga magdadivest ito?
Ayun, ang linaw na nasagot ni Secretary Jay Ruiz eh.
Oo. Sabi niya, fake news po yan. So, ang sinasabihin ba nitong fake news si
Oh. <laughs> Yung kanya, hindi naman siguro, hindi naman.
PPO? Di ba?
Nung nag-press con ba si Sec Jay sa Malacanang kayo, nandun din si Usec? O wala pa?
Hindi ko na
Hindi ko na-monitor din, ano? Ah, wala ba siya doon?
baka nagtago na.
<laughs> Hindi naman.
Di ba kasi Eh, anyway, ako si Jay Ruiz. Ano yung pinagsasabi mo na nagdadivest?
Oo. Oh.
<laughs> Paano ako magdadivest yan?
Kabago-bago natin dalawa rito.
Kaya nga, tsaka mas marunong ka pa sa akin.
Ano ba naman ito? Oh?
Ako sekretary.
Oho.
Diba? Bakit mo ako pangungunahan? Diba?
Oho. Kaya nga, again, ako, titindigan ko yung punto natin na sana kapag ka meron ng mga ganyang bagay, maliban sa Pangulo, siyempre, hindi mo naman pwedeng ituro ang Pangulo, kung kapwa mo opisyal, gaya sa PCO, eh, hayaan natin yung tao na yun ang magpaliwanag. Ngayon, kung halimbawa, iba naman ang sitwasyon, Nelson, kung sinabi ni Secretary Jay Ruiz, inutusan ka na ipaliwanag mo nga ito, ito ang sagot ko dyan, ha?
Ayun.
Ayun ang ano.
Dapat ganun kasi ang ginagawa niya.
Batay po sa pag-uusap namin ni Secretary Jay Ruiz, ito po ang kanyang sinasabi.
Yun.
Ayan, ito po yung official. Ito po yung statement niya. Babasahin ko po sa inyo, ha? Eh, di ba gano'n naman talaga dapat? Ito po yung official statement ni Secretary.
Tama, tama.
Ganito, ganyan. Ito po, oh. Oh, kung may tanong man ho kayo, eh ito na lang po ang pagbabatayan ninyo, yung kanyang official statement. Kasi kahapon lumabas mga alas 3 na ng hapon, ano? Yung binasa mong statement, mga alas 3 ba, alas 4?
Hindi. Tapos na tayo. Alas 5 na yun.
Di kaya nga, mga alas 5 natin binasa eh, alas 5 pasado.
Kaya nga, ay, ibig sabihin, di ba, yung una nating sigwada, yun palang report ng ano, oo, na sinasabi nga meron siyang negosyo.
Oh. Oo. Yun, yung lumabas doon sa online news. Oo, oo.
Nasabi natin, teka muna, hindi gagawin ni Jay Ruiz yan.
Oo.
Eh tayo nga wala pang statement, alam na natin hindi totoo yan eh, di ba?
Ayun. Yun, ayun ang ganda pinalagay natin kasi wala pa sa official statement eh.
Kasi mas kilala ko ata si Jay Ruiz kaysa dun kay PPO, di ba?
Ay, tama. Tama, tama eh.
Sabi ko, hindi gagawin ni Jay Ruiz yan.
Oho.
At habang dinidiscuss din natin yun, nung nag-break, lumabas yung official statement.
Yun, yung official statement. No.
Oo, buti nga hindi natin na-pick up yung paliwanag ni PPO. Kasi magkakamali tayo ng paliwanag, di ba?
Ah, ganon. Kasi yung paliwanag niya, pinick up din naman ng maraming news at naglabasan.
Oo. Nagkamali kayo lahat, di ba?
Oho.
Kasi mali yun, yung sinabi niya na nagdadivest si Jay Ruiz.
Ang ikakatwiran naman ng iba, hindi, sinabi ho nung official statement ng ano, Malacanang eh.
Ayun lang. Ayun lang. Eh, paano mo babawiin itong mga lumabas sa pahayagan na nag-divest si Jay Ruiz, di ba?
Oho.
Di ba?
Ah, edi, sasabihin niya, pasensya na po kayo, nagkamali po ako. Yun na lang siguro.
Mm. Yun dapat.
Gaya nung ginawa nung nirereklamo kahapon ni Senador Francis Tolentino,
Mm.
may official statement na yung himpilan Nelson ha, na humihingi ng paumanhin kay Senador Francis Tolentino na talagang sila nagkamali at inaalam na nila kung sino-sino ang mga nagkamali, kung papaanong siya nadawit doon sa baril na yun, yung kanyang mga larawan.
Oo, nag-ano na sila. Oo, nagkamali din eh. Kaya
No?
nagamit yung picture niya.
Oho.
O, yun ang ginawa pang background eh.
Yun na nga. Anyway, eh, pagka na ready na yung video ha, oh, para lang ho sabihin yun, eh, kayong dalawang, dalawa kayo eh. Ah, okay na. Ay, ay, sige, sige. Oh.
Ano po ba, anong tinatanong mo, Nelson? <clears throat> Ano yung kanyang naging pahayag?
Ano paliwanag tungkol kay Jay Ruiz?
Oh, tungkol po sa pagkakabanggit niya. Ito po'y kahapon ba ito? Tama? Oh, sige.
Kahapon.
Pakinggan nga natin.
Ang batas naman po natin ay allowed po, no, mag-divest ng shares or interest sa anumang kumpanya na pag-aari niya within 60 days from the time na siya ay nag-assume ng position.
Bitin naman masyado naman yon. Oho. Oho.
Eh, mas mahaba pa yung binasa ko.
<laughs> Masyadong bitin.
Sabi niya, nagdadivest na.
Oho.
Oo.
Oho.
Yung lumabas sa...
Sa mga pahayagan.
Oo, tsaka yung sa report kagabi, meron din yan.
Oho. Ayan.
Oo.
At isunod naman natin, ano sa mas sinabi ni Secretary Jay. Ruiz? O, balikan natin yung sinabi ni Sec Jay. Balikan natin. Sec, ano po masasabi ninyo?
Iba naman na akong inaayos. Not want to dignify the story, no, kasi it's fake news. It's fake news. Unang-una, I don't own a share. I'm not a stockholder. I am not an owner of Digital 8. I was an authorized representative to represent the company in the joint venture agreement between IBC 13, DG8, and PCSO. I never owned that company. So, parang ginawa lang nila as representative dahil may konting pangalan naman tayo, ginawa akong parang spokesperson ng kumpanya, head ng sales and marketing noong October 2024. And in January 17, dahil nga may mga iba naman na akong inaayos na negosyo, ako po'y nag-resign sa kumpanya.
No further explanation, Your Honor.